Ayan. Mag-aadobo tayo guys ng manok. Oh. Wala, wala pang ano to. Nilaga ko muna. Nakuluan ko muna bago natin lalagyan ng, ng mga sahog. O, ganito ako mag nag-adobo. Kuluan ko muna siya. Tapos pagka luto na, saka ko sa titimplahan ngayon. Oops, ayan. Pwede na natin timplahin yan. Ito yung ano natin, oh. Tuyo suka. Ayan mga sahog. So, ilagay na natin yung garlic. Sibuyas. Kamay-kamay lang kasi pang ulam lang naman to eh. Ayan. Luya. Halo-haluin. Haluin para ano yung sahog natin. Mabango. Lagyan natin ng ilang minutes bago ilagay, ilagay itong toyo suka. Ayan guys. Lagyan na natin yung paminta. Buo. Oh, yung toyo. Kulang, dagdagan natin konti. Para mas malasa sa tuyo. Suka. Lagyan natin sa suka lahat. Kulang yan, kulang sa asim yan. Lagyan natin konti. Oh. Tapos, mikos-mikos. Ito lang ako magluto adobo. Simpleng lutong ulam, adobong manok para sa pananghalian. Okay, guys, antayin natin. Para lumapot. Oops, ayan na. Malapot na ang ating adobo manok. Lagyan natin magic sarap. Palaputin pa natin yan konti. Mas masarap pag malapot para sabaw pa lang, ulam na. Ayan na guys. Tikman muna natin ang ating sabaw. Mmm. Sarap na, matamis-tamis.
Yan na. Luto na tayo. Luto na. Pakalas-pakalas na tayo guys. Pakalas na. Luto na ating ulam. Hmm.